Tumayo si Don Alejandro sa harap ng mga lalaking nakaitim, parang higanteng pader na handang sumalo ng kahit anong unos. Sa likod niya, naramdaman niya ang mahigpit na pagkapit ni Lucas sa laylayan ng kanyang polo, takot, nanginginig, pero pilit na lumalakas. "Sir, sila iyon," pabulong na sabi ni Lucas. "Sila yung dahilan kung bakit kami palaging tumatakbo ni Papa." Napalingon si Don Alejandro sa bata. At doon niya unang nakita ang takot na hindi dapat maranasan ng kahit sinong bata. Lumapit ang isa sa dalawang lalaki, may peklat sa kilay, habang nakangisi ng malamig. "Huwag ka nang makialam, Don Alejandro," sabi nito. "Hindi ikaw ang target namin." Ngumisi rin si Don Alejandro, pero hindi mabait, hindi takot. Kundi nagbabadya. "Pero nasa teritoryo ako," malamig niyang sagot. "At under the roof, wala kayong gagalawin." Humakbang ang lalaki, hawak ang sinturon na may nakakabit na metal buckle, parang handa siyang manghagupit. "Hindi mo naiintindihan, Don. May atraso sa min ang lalaking yan." Tinuro niya ang ama ni Lucas. "At kung di siya lalabas ng maayos, pwede naming kunin ang bata bilang pambayad." Sa sandaling iyon, parang sumabog ang dugo ni Don Alejandro. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagwala. Pero ang bawat salita niya, parang kutsilyong pinino sa yelo. "Subukan niyo," sabi niya. "At hindi na kayo makakalakad palabas ng hospital na to." Nagkutitap ng tensyon sa hangin. Parang isang iglap na lang ay susuntok ang isa, sasalo ang isa, at magugulo ang buong ospital. Pero bago pa man gumalaw ang mga lalaki, biglang may humawak sa laylayan ng pantalon ni Don Alejandro. Si Miguel. Gising. Mahina. Pero malinaw ang boses ng nagsalita. "Daddy, sila ba yung ayaw pabalikin sakin si Lucas?" Napalunok ang lahat sa kwarto. Maski ang mga lalaki, napatingin sa bata. At doon tuluyang nag-iba ang ihip ng hangin. "Anong sinabi mo?" tanong ng lalaking may peklat. Binitiwan ni Miguel ang kama, pilit umaangat kahit kinakapitan pa ng doktor. "Si Lucas," bulong niya. "Siya ang kapatid ko." Parang sumiklab ang isang bomba sa katahimikan ng ospital. Napaatras ang mga lalaki. Napatigil ang ama ni Lucas. At si Don Alejandro, parang tumigil ang puso. "Kapatid," ulit ng lalaking nakaitim, parang hindi makapaniwala. Teka, ano bang pinagsasabi ng batang yan? Pero hindi na napigilan ni Lucas ang sarili. Sa unang pagkakataon, tumayo siyang matatag, hindi na nakatago sa likod ni Don Alejandro. "Hindi po ako nagsisinungaling," mariin niyang sabi, kahit nanginginig pa rin. "Si Miguel, kapatid ko siya. Pareho kaming." Napahinto siya, nangingilid ang luha. "Pareho kaming anak ng iisang tao." At doon, Dahan-dahang lumingon ang lahat kay Don Alejandro. Kahit siya, hindi makahinga. At bago pa man niya maproseso ang lahat, biglang may sumigaw mula sa hallway, isang nurse, takot na takot. "Sir! May paparating pang grupo ng mga lalaki. Papasok na sila sa ospital." Nanginig si Lucas. Napaluha si Miguel. At ang ama ni Lucas, biglang tumindig, itinatago ang anak sa likod niya. "Hindi ko sila hahayaang kunin ang anak ko," bulong niya, halos impit. Pero bago siya makagalaw, hinawakan siya ni Don Alejandro sa balikat. "Hindi mo na kailangang lumaban mag-isa," sabi ng bilyonaryo, mababa pero matatag. "Kung totoo lahat ng ito, kung pareho silang anak ko, walang sinuman ang makakakuha sa kanila." At sa sandaling iyon, tumunog ang elevator. Bumukas. At may lalaking lumabas, matangkad, nakaitim, may earpiece, may hawak na C ng isang malaking security agency. "Don Alejandro," sabi ng lalaki, "nasa labas ang buong private security team niyo. Naghihintay ng utos." Hindi nakagalaw ang dalawang lalaking kalaban. Natuyo ang kayabangan sa mukha nila. At dahan-dahang naglakad si Don Alejandro papunta sa kanila. "Ngayon," sabi niya, malamig na parang asero, "ulit nga ninyo yung sinabi niyo kanina." Parang nalunok ng mga lalaki ang sarili nilang dila. At sa likod niya, si Lucas at Miguel, magkahawak kamay, parang dalawang bata na sa wakas may proteksyong hindi nila naranasan kailan. Lumuhod si Don Alejandro sa harap ni Lucas, marahang hinawakan ang mga balikat nito, at nagsalita gamit ang tinig na hindi niya pa nagagamit sa kahit sinong empleyado, negosyante, o kakilala sa buong buhay niya. "Lucas, hindi ka na nila makukuha," sabi niya, mariin pero mailambot. "Hindi ka na mawawala ulit. Hindi habang ako ang nandito." At sa unang pagkakataon, nakita ni Lucas sa mga mata ng isang adulto ang salitang matagal na niyang hinahanap, seguridad. Hindi pera. Hindi pagkain. Hindi limos. Kundi isang tunay na tahanan. Sa likod nila, nagsalubong ang mga security team ng ospital at mga lalaki ni Don Alejandro. Ang dalawang lalaking may tattoo at peklat ay mabilis na inaresto ng pulisya matapos tumawag ang hospital admin. Nadakip din sa labas ang grupo nilang nasa parking area. Lumabas sa investigasyon na sila ang dating sindikato na nanggamit kay Lucas bilang batang limos. At sa opisyal na ulat, idineklarang si Lucas, ang batang pulubi na iniwan na ng mundo, ay biktima, hindi kriminal. Pagbalik ni Don Alejandro at Lucas sa egg room, tahimik na humihinga si Miguel, mas kalmado kaysa kanina. At tila himala, paglapit ni Lucas sa kama, muling kumilos ang maliit na kamay ng bata, pilit na inaabot ang hangin.
Hindi siya inaabot dati kahit kanino. Pero ngayon si Lucas ang pinili niyang lapitan. Habang nakatingin si Don Alejandro, parang may pumasok na ilaw sa loob ng kwarto, isang uri ng liwanag na hindi kayang bilhin ng bilyons niyang pag-aari. At sa sandaling iyon, alam niya. Hindi aksidente ang pagkikitang iyon. Hindi tsamba. Hindi tadhana lang. Kundi isang panibagong simula para sa tatlo sa kanila. Lumapit si Don Alejandro at kinulong sa kanyang braso ang dalawang bata. Simula ngayon, mahina ngunit buong puso niyang wika. Tayong tatlo ang pamilya. Napahikbi si Lucas, hindi makapaniwala. At sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang panahon, hindi na niya kinailangan magsabi ng, "Kaya ko pong palakihin ang anak niyo." Dahil ngayon, sila ang magpapalaki sa isa't isa. At doon nagwakas ang kwento ng isang batang pulubi, isang may sakit na bata, at isang bilyonaryong nawalan. Upang muling magkaroon ng higit pa sa kahit anong kayamanan. Isang tunay na tahanan. Sa bawat kanto ng Maynila, may mga kwentong hindi natin napapansin, mga kwentong tahimik, pero may bigat na kayang yumanig sa puso. At sa kasagsagan ng ulan isang hapon, doon nagsimula ang kwentong hindi malilimutan ng isang milyonaryo at ng isang batang pulubi. Maingay ang kalsada, naglalakad si Don Alejandro Sebastin, isang kilalang negosyante na may pag-aari ng ilang kumpanya sa bansa. Mukha siyang pagod, dala ang bigat ng problemang hindi kayang bayaran ng pera, ang pagkamatay ng kanyang asawa at ang matinding sakit na dinaranas ng kanyang 5 taong gulang na anak na si Miguel, na nasa ospital sa. Habang naglalakad, nakatungo, may maliit na batang lalaki, marungis, nakapunit na sando, payat, ang biglang humarang sa kanya. "Sir, may sukli ba po kayo?" Kahit piso lang, mahina nitong sabi, nanginginig sa lamig. Hindi sana siya titigil, ngunit may isang bagay sa boses ng bata na nagpabagal sa kanyang hakbang. Para bang pamilyar, parang nanggagaling sa batang sanay humingi ng awa, pero may lakas na umaasa. Tiningnan niya ang bata at bago pa siya makapagsalita, bigla itong nagtanong. "Sir, may anak po ba kayo?" Natigilan si Don Alejandro. Bihirang may magtanong sa kanya ng ganoon. At lalo na, isang pulubi pa. Malamig niyang sagot. "Pero hindi mo na iyon dapat alamin." Ngunit hindi umatras ang bata. Tumingin ito sa kanya ng diretsyo, na para bang hindi siya isang milyonaryo, kundi isang tatay na nangangailangan ng tulong. "Sir, kaya ko po siyang palakihin." Parang may bumagsak na bato sa puso ni Don Alejandro. Ano raw, halos bulong niyang tanong, hindi makapaniwala sa narinig. Tinuloy ng bata, halos kinakabahan pero matatag. "Kaya ko po siyang alagaan. Hindi ko po siya pababayaan."
Kahit pulubi lang ako, kaya ko pong magmahal. Nanigas si Don Alejandro. Hindi niya alam kung matatawa, magagalit o maaawa. Bakit mo nasabi yan? Tanong niya, hindi makapaniwala. Hindi mo naman kilala ang anak ko. Huminga ng malalim ang bata. Tumingin sa kumukulong kanal na para bang doon siya galing. Sir, kasi dati may anak din po ang tatay ko. Kapatid ko. Pero kinuha sa amin. Dahil wala kaming pera. At kahit araw-araw, sinisisi ko ang sarili ko dahil hindi ko siya naalagaan ng tama. Tumigil siya sandali, bakas sa mukha ang lungkot na masyadong malalim para sa batang edad. Kaya pag may batang nahihirapan, gusto ko pong bumawi. Hindi agad nakaimik si Don Alejandro. Ilang segundo siyang nakatingin lamang sa payat na batang nasa harap niya, isang batang halos wala nang makain, pero may pusong mas busog pa kaysa sa lahat ng taong nasa boardroom meeting niya. At doon niya napagtantong wala siyang kilalang mayaman na may ganitong lakas ng loob magsalita. Anong pangalan mo? Tanong niya, halos pabulong. Lucas po. May magulang ka pa? Umiling si Lucas. Wala na po. Nilisan na ako. At doon nagsimulang kumabog ng kakaiba ang puso ni Don Alejandro. Paano kaya niya nagawang sabihin ang ganoong mga salita? Ano pa kaya ang hindi alam ng milyonaryo tungkol sa batang ito? At higit sa lahat, bakit parang may koneksyon sa pagitan nila na hindi niya maipaliwanag? Habang nakatayo silang dalawa sa gitna ng ulan, may isang tawag ang biglang dumating sa cellphone ni Don Alejandro, isang tawag na magpapabago sa takbo ng gabing iyon at sa kapalaran nina Lucas at ng anak niyang si Miguel. Nag-vibrate ang telepono. Isang hindi magandang balita ang naghihintay sa kabilang linya. Nag-aalangan si Don Alejandro bago sinagot ang tawag. Nanginginig ang kanyang kamay, isang uri ng takot na hindi niya ramdam kahit sa pinakamalalaking negosasyong hinarap niya. Pag-swipe niya sa screen, agad sumalubong ang boses ng doktor. Sir, kailangan niyo pong pumunta ngayon sa ospital. Bumibigat ang lagay ni Miguel. Parang umikot ang paligid. Nanlabo ang tingin niya. Para siyang hinihigop ng lupa. Pero bago pa siya makapagsalita, biglang lumapit si Lucas, may hawak na lumang panyo, marumi, kupas, pero maingat ang pagkakaabot. Sir, gamitin niyo po, sabi ng bata. Mukhang masama po ang balita. Hindi niya alam bakit, pero tinanggap niya ang panyo. Unang beses sa mahabang panahon. Sumama ka sakin, bulong ni Don Alejandro bago pa siya makapag-isip. Hindi ko alam bakit pero sa ngayon, ayaw kitang iwan dito. Nagulat si Lucas, pero tumango. Mabilis silang pumara ng taxi at sa loob nito, hindi mapakali si Don Alejandro. Paulit-ulit niyang iniisip, bakit ba ako nagpapanik? Bakit ko dinala ang batang ito? Tahimik lang si Lucas, nakasilip sa bintana, tila hindi sanay sa aircon at malinis na upuan. Pero pansin niya, palaging nakatitig ang bata sa kamay niyang bahagyang nanginginig.
"Sir, tatanungin ko lang po sana," mahina nitong sabi, "bakit po siya nasa ICU?" Matagal bago nakasagot si Don Alejandro. "Nanganak ang asawa ko sa complication. Hindi niya kinaya. Si Miguel naligtas pero mahina ang puso niya mula noon." Tumango lang si Lucas. "At natatakot ka po na di." Hindi nito tinuloy. Napapikit si Don Alejandro. Eh. Yun mismo ang kinatatakutan niya. Pagdating nila sa ospital, mabilis siyang pumasok, pero nanatiling nakasunod si Lucas, pilit humahabol sa laki ng mga koridor. At doon, sa labas ng AFE, may mga nurse na naghahanda ng emergency cart. Alam niya agad na hindi iyon magandang senyales. "Sir, sandali lang po," sabi ng nurse. Pero lumapit pa rin siya sa salamin ng AFE. At doon niya nakita si Miguel, nakapikit, may mga sensor sa dibdib, hirap huminga. Halos bumigay ang tuhod niya. Paeng mahina pero malinaw. Gulat si Don Alejandro. "Gising siya," bulong niya. Tumakbo siya sa pinto pero pinigilan ng doktor. "Sir, kailangan niyong maghintay." Pero bago pa siya makareact, si Lucas ang lumapit sa doktor. "Dos, pwede po ba akong pumasok?" Nagulat ang lahat. "Hindi pwede," sagot ng doktor, "bata ka pa at hindi ka family." Pero patuloy na tinitigan ni Lucas ang doktor, may kakaibang tapang. "Dosi, hindi ako manggugulo. Gusto ko lang pong hawakan ang kamay niya. Baka baka makatulong." Lumingon si Don Alejandro. At doon niya nakita ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Si Lucas, nakatingin sa kanya na may parehong pangambang nakita niya sa sarili niyang mata. Takot sa pagkawala, takot sa kamatayan, takot sa pag-iisang muli. "Sir, baka po kailangan niya ng kasama na bata rin," bulong ni Lucas. Baka baka mas lumakas po ang loob niya." Hindi alam ni Don Alejandro kung bakit. Pero tumango siya. "Dosi, papasukin natin," sabi niya, may nanginginig na otoridad. At sa wakas, pinayagan sila. Habang bumubukas ang pinto ng AC, ramdam ni Don Alejandro na may mangyayaring hindi ordinaryo. Isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng pera, ng siyensya, o ng katayuan sa buhay. Si Miguel, ang may sakit niyang anak. At si Lucas ang batang pulubi na parang may lihim na alam tungkol sa sakit, sa takot, at sa pagkawala. Pagpasok ni Lucas sa loob, biglang nagbukas ang mga mata ni Miguel, tila may naramdaman. At doon nagsimula ang nakakagulat na pagkilos ng bata. Kumapit si Lucas sa kamay ni Miguel at may sinabi siyang halos bulong, pero sapat na para marinig ni Don Alejandro. Isang pangungusap na magpapatanong sa lahat kung sino ba talaga si Lucas. At bakit parang kaya niyang gawin ang isang bagay na imposibleng gawin ng karaniwang bata. Si Don Alejandro ay halos hindi humihinga habang pinagmamasdan si Lucas na dahan-dahang lumapit sa kama ni Miguel. Tahimik ang buong AFE, tanging tunog ng makina ang pumupuno sa hangin.
Nang makalapit si Lucas, hinawakan niya ang malamig at maliit na kamay ni Miguel. At doon niya bumulong ng tanong na parang kay tagal nang nakabaon sa puso. "Kuya, natatakot ka ba na iiwan ka ulit?" Nanlaki ang mata ni Don Alejandro. Paano nalaman ng batang ito ang pinaka-pinakatagong takot ni Miguel? Hindi iyon itinuro ng doktor. Hindi niya sinabi kahit kanino. At si Miguel, masyadong mahina para magsalita tungkol doon. Pero si Lucas alam niya. Ramdam niya. Unti-unting dumilat si Miguel, mahina, nanginginig ang labi. "Kuya." Maliit, mahina, pero malinaw. Parang tinamaan ng kidlat ang buong silid. Napaatras ang doktor, ang nurse napabitaw sa hawak na chart, at si Don Alejandro ay parang nawala ng lakas sa tuhod. Hindi dahil sa salitang kuya, kundi dahil sa tono ng boses ni Miguel, may mainit, may pamilyar. Iyon ang tono ng isang batang hindi natatakot sa harap ng isang estranghero. Iyon ang tono ng batang nakakita ng kapatid. Pero impossible. Hindi nagkaroon ng kapatid si Miguel. Hindi siya nagkaanak ulit ang asawa niya. At si Lucas, walang dokumento, walang pamilya, walang pagkakakilanlan. "Lucas," nanginginig ang boses ni Don Alejandro, "bakit niya kayo tinawag na?" Hindi nakasagot si Lucas. Sa halip, hinawakan pa niyang mas mahigpit ang kamay ni Miguel. "Kuya Miguel," bulong niya, "huwag kang bibitaw, ha? Huwag kang matulog ng matagal, nandito lang ako. Hindi na kita iiwan." Biglang bumilis ang tibok ng makina. Tumataas ang oxygen saturation ni Miguel. Nagiging mas maayos ang paghinga. Halos mapalundag ang doktor. "Sir," sigaw niya. "Tumataas ang vitals niya. Ito ang pinakamagandang reading niya simula kagabi." Hindi makapagsalita si Don Alejandro. Para bang nanonood siya ng isang bagay na hindi dapat mangyari. O isang bagay na matagal na palang dapat mangyari. Lumapit siya, nanginginig ang kamay at hinawakan ang balikat ni Lucas. "Anak," bulong niya, "paano mo nagagawa to? Sino ka ba talaga?" Dahan-dahan siyang lumingon. At sa unang pagkakataon, nakita ni Don Alejandro sa mata ni Lucas. Hindi ang isang pulubi, hindi ang isang bata sa kalsada, kundi ang isang batang may dalang bigat ng nakaraan. "Sir," mahina at may paghihirap ang boses ni Lucas, "may hindi po kayo alam." "Anong hindi ko alam?" Huminga muna ng malalim si Lucas, parang pinipilit lakasan ang loob. "Tungkol po sa anak niyo." At bahagyang napalunok ang bata. "At tungkol po sa akin."
Nanlamig ang paligid. Tumayo ang balahibo ni Don Alejandro. Anong ibig mong sabihin? Paano ka konektado sa anak ko? Nagtagal bago nakasagot si Lucas. Halos pabulong pero sapat para gumiba ng mundo ni Don Alejandro. Sir, siya po ang hinahanap ko. Siya po ang kapatid kong nawala sa amin. At doon, parang biglang tumigil ang oras. Ang doktor na pahawak sa dibdib. Ang nurse na paupo sa tabi. Si Miguel, kahit mahina, humigpit ang hawak sa kamay ni Lucas na para bang matagal na sila muling nagkita. At si Don Alejandro. Hindi na niya alam kung ano ang dapat paniwalaan. Ang siyensya. Ang posibilidad. O ang sariling puso na kumakabog na parang may matagal ng sagot na ayaw aminin. Pero hindi pa tapos si Lucas. Sir, bulong niya, may luha na sa gilid ng mata, hindi po ako nagbibiro. At hindi po ako umaasa ng kahit ano. Pero kailangan niyo pong malaman. Isang malaking lihim. Isang kwentong buong buhay niyang itinago. At isang katotohanang muling mag-ugnay sa dalawang batang nilayo ng kapalaran. Nanigas si Don Alejandro. Parang nanlumo ang buong katawan niya sa bigat ng sinabi ni Lucas. Pero hindi pa niya masabi kung ano ang dapat maramdaman, galit? Duda? Takot? O kakaibang paghila ng damdamin na hindi niya maipaliwanag. Lucas, mahina niyang sabi, hindi pwedeng totoo yan. Si Miguel matagal nang. Pero biglang nagsalita ulit ang bata, hindi nagsisigaw, hindi nagmamakaawa, kundi parang may sinusubukang iwasto na matagal ng mali. Sir, noong maliit pa po ako, may kapatid akong kasing edad ko halos. Pero isang araw, nagkasakit siya. Matinding lagnat. Wala kaming pera. Walang pumayag na tumulong. Napabuntong hininga siya, tinatago ang panginginig ng labi. Kaya dinala siya ni Papa sa simbahan, sa harap ng ospital. Umaasa siyang may mag-ampon para gumaling. Hindi niya kami sinamahan dahil kailangan niyang maghanap ng pera. Tumaas ang balahibo ni Don Alejandro. Simbahan. Ospital. Bata. Eksaktong lugar kung saan natagpuan ng asawa niya si Miguel noong araw na iyon. Parang may nagdurugtong na ng mga pirasong matagal nang nawawala. Ngunit hindi pa rin siya makapaniwala. Hindi ibig sabihin na. Pero mabilis na tumingin sa kanya si Lucas, may luha sa mata. Sir, may nunal po si Miguel sa kanang tagiliran, di ba? Napatigil si Don Alejandro. Napakunot ang noo niya, pero hindi makapagbiro. Walang ibang nakakaalam nun. Kahit ang karamihan sa doktor, hindi iyon napag-uusapan. Pero pumikit si Lucas, parang pilit na binabalikan ang isang memoryang masakit. Kasi po may nunal din ako doon. At sabi ni Papa, kami raw ang magkambal na hindi magkamukha. Napabagok ang dibdib ni Don Alejandro.
Hindi niya sinusubukang paniwalain ang sarili. Hindi rin niya sinusubukang tumanggi. Pero ang tanong ay mas lumalalim. Paano? Bakit? At ano ang tunay na nangyari noon? Bago pa siya makapagtanong ulit, biglang kinuyom ni Miguel ang kamay ni Lucas, mas mahigpit, mas malakas, parang may regaining energy. "Lucas," bulong ni Miguel, "huwag ka umalis di." Nanginig ang labi ni Don Alejandro. Hindi iyon simpleng pakiusap ng batang takot. Iyon ay pakiusap ng batang may koneksyon, isang koneksyong hindi niya naintindihan sa loob ng 5 taon. Tumayo ang doktor, nagulat. "Sir, tumataas pa lalo ang vitals niya. Kung tutuloy ito, baka lumakas ang puso niya nang wala pang gamot." Paano posible?" Halos di makapagsalita si Don Alejandro. "Wala akong medical explanation," sagot ng doktor, "pero mukhang may emosyonal na epekto ang presensya ng batang ito sa pasyente." At sa saglit na iyon, natanaw ni Don Alejandro ang dalawang bata. Magkahawak kamay, parehong may luha, parehong nagugulat sa damdamin nila. Para silang dalawang bahagi ng pusong matagal na natigilan si Don Alejandro. Parang may malamig na kamay na dumukot sa loob ng dibdib niya nang marinig ang sagot ni Lucas. Hindi niya alam kung ano ang mas mabigat. Ang posibilidad na may kapatid si Miguel. O ang katotohanang baka may taong nagsinungaling sa kanya noon. "Lucas," maingat niyang tanong, "ano ang pangalan ng tatay mo?" Pero bago pa makasagot ang bata, may kumatok sa pintuan. Hindi normal na katok, malakas, minamadali, parang may dalang masamang balita. Pumasok ang nurse, hingal, para bang galing sa pagtakbo. "Sir, may lalaki po sa lobby," sabi niya, kinakabahan. Pilay, madungis, at parang takot na takot. "Naghahanap daw po kay Lucas." Napalingon si Lucas bigla. Nanlamig ang kamay niya at napasiksik sa tabi ng kama ni Miguel. "Anong-anong itsura niya?" pautal niyang tanong. Nagkatinginan ang mga nurse, halatang nagdadalawang isip kung dapat ba nilang ilarawan. Pero tinulak ni Don Alejandro ang boses niya, matatag. "Sabihin niyo." Huminga ng malalim ang nurse. At ang sabi niya, "Pakiusap, sabihin niyo kay Lucas huwag siyang lalabas. May humahanap sa amin." Napatayo si Don Alejandro. Kumulo ang dugo niya. "Humahanap sa inyo? Sino?" Umiling ang nurse, takot. "Hindi po niya sinabi. Pero bago pa namin tanungin, may dumating na dalawang lalaki sa labas. Nagsisigawan sila. Parang hinahabol yung tatay ng bata." Parang nabingi si Lucas. Nanginig ang tuhod niya. "Aandyan si Papa? Totoo ba?" bulalas niya, sabay hawak sa braso ni Don Alejandro. "Sir, kailangan ko siyang makita. Please." Pero bigla siyang hinigpitan ni Don Alejandro sa balikat.
"Lucas, hindi ka lalabas." "Pero sir, may delikado sa labas," matigas pero hindi galit ang tono ng bilyonaryo. "Kung hinahabol ang tatay mo, hindi ko hahayaang madamay ka. Kahit buhay ko pa ang kapalit." Tumigil si Lucas. Pumikit. At doon nagsimulang bumagsak ang luha niya. Hindi niya alam kung bakit, pero sa unang pagkakataon, may taong nagbabantay sa kanya. Hindi dahil kailangan siyang utusan. Hindi dahil kailangan siya para sa trabaho. Kundi dahil inaalala siya. "Sir," mahina niyang bulong, baka kaya hinahabol si Papa dahil alam niya na kung nasaan si." Pero hindi niya natapos ang sasabihin. Dahil biglang nag-ingay ang buong ospital. Sigawan. Takbuhan. May nagmamakaawang boses mula sa lobby. "Huwag niyo akong sasaktan. Hahanap lang ako sa anak ko. Si Lucas. Anak ko siya. Pakawalan niyo ko." Napapikit si Lucas, parang sinaksak. "Papa," bulong niya. At bago pa makagalaw si Don Alejandro, biglang nagbip ng mabilis ang makina sa tabi ng kama. "Miguel," sigaw ng doktor. Tumataas ang heart rate. Lumalakas. Nagkakagulo ang mga nurse. Pero si Don Alejandro, tumigil ang mundo niya nang makita niyang nagbukas ang mga mata ni Miguel. Hindi pa tuluyang gising pero may hinahanap. "Lucas," mahina niyang sambit. Lumapit si Lucas, nanginginig. "Miguel, nandito ako." At sa mismong paglapit niya, biglang may sumabog na sigaw sa hallway. "Bitawin niyo, Zay. Hindi kay aalis dito hanggang makita ni Deng anak mi." Bumagsak ang pinto. Tumagos ang echo sa buong kwarto. At bago pa sila makapaghanda, isang lalaki, marumi, pawis, halos duguan ang kilid ng mukha, ang itinapon ng mga security papasok. Pagbagsak ng lalaki sa sahig, napatingin siya kay Lucas. Nanlaki ang mata niya. "Lucas." At ang bata, parang nawala ng hininga. "Papa." Ngunit bago pa sila makalapit sa isa't isa, may dalawang lalaking pumasok, nakaitim, may sugat sa mga braso, galit ang mga mata. "Walang tatakas ngayon," sabi ng isa. At doon na naramdaman ni Don Alejandro na hindi na ito simpleng pagkikita ng nawawalang mag-ama. Ito ay isang gulo na matagal nang itinago. At ngayon, pumapasok na sa mismong buhay ng dalawang batang maaaring magkadugtong sa dugo. Nanigas ang dalawang lalaki. Ang tikas at lamig ng presensya ni Don Alejandro, plus ang biglang pagdating ng private security team, lahat iyon ay sapat para mawala ang tapang nila. Pero bago pa man sila makatakbo, pumasok ang tatlong gwardiya ng ospital. "Sir, kailangan nating i-clear ang hallway. Inaabala nila ang ibang pasyente." Nang marinig iyon, parang nabuhayan ang loob ng lalaking may peklat. "Kung akala niyo tapos na to, Hindi pa siya natatapos nang biglang sumabog ang ingay mula sa labas. Sigawan, yabag ng maraming paa, at ang tunog ng metal na bumabangga sa metal. Parang may kaguluhang mas malaki pang paparating. Humakbang ang isang security personnel papasok. "Sir," sabi niya kay Don Alejandro, "may 20 lalaki sa labas. Armado ang ilan. Mukhang sila ang pakay ng dalawang ito." Natahimik ang lahat. Pero ang unang kumilos si Lucas. Lumapit siya kay Don Alejandro, mahigpit ang hawak sa laylayan ng polo nito. "Sir, Don Alejandro, ayaw ko pong makuha ulit." Puno ng takot ang boses niya. "Hindi ko po kayang mawala ulit kay Papa, kay Miguel." Lumuwag ang dibdib ni Don Alejandro. Hindi niya kayang tiisin ang tinig ng batang matagal ng takot, pagod.